Kamusta mga ka-health? Kung ikaw ay isang kababaihan o may mahal sa buhay na babae, alamin ang mga mahalagang paalala tungkol sa mga tamang pangangalaga sa kalusugan sa panahon ng regla. Sa episode na ito, alamin natin ang mga bagay na dapat mong iwasan para sa mga mas maayos na buwang daloy. Huwag palampasin ang mahalagang impormasyon na ito para sa mas maginhawang regla. Ang pagkakaroon ng regla ay isang natural na bahagi ng buhay ng maraming kababaihan at may mga pagbabawal na dapat isaalang-alang upang mapanatili ang kalusugan at kaginhawaan habang ito'y nagaganap. Narito ang ilang mga aktibidad o bagay na karaniwang ipinagbabawal o iniiwasan kapag may regla. Paggamit ng tampon o menstrual cup na sobrang tagal. Ang paggamit ng tampon o menstrual cup ng higit sa itinakdang oras ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan. Ito'y dahil ang tampon o menstrual cup ay maaaring maging environment na swak sa paglago ng mga bakterya kapag ito'y naiwan sa loob ng katawan ng masyadong matagal. Ito'y maaaring magresulta sa toxic shock syndrome o TSS, isang malubhang kondisyon na maaaring magdulot ng pagkamatay. Sa pangkahalatan, ang mga tampon ay dapat palitan ng hindi hihigit sa 4 hanggang 8 oras, depende sa dami ng daloy ng regla. Ang paggamit ng tampon o menstrual cup ng sobrang tagal ay maaaring magdulot ng pagka-irritate sa mga bahagi ng katawan kung saan ito nakalagay. Ang pagiging moist sa loob para sa mahabang panahon ay maaaring magdulot ng pag-unlad ng mga yeast o bakterya na maaaring magresulta sa impeksyon. Kapag ang tampon o menstrual cup ay naiwan sa loob ng katawan ng masyadong matagal, maaaring magdulot ito ng panganib sa pagbaba ng oxygenation ng tissue sa loob ng katawan. Ito ay maaaring magdulot ng hindi sapat na supply ng oxygen sa mga tissue na maaaring magresulta sa pananakit at kahinaan. Pangalawa, paglangoy sa malamig na tubig. Ang paglangoy sa malamig na tubig, lalo na kapag may regla, ay maaaring magdulot ng ilang mga panganib sa kalusugan. Narito ang ilang mga kadahilanan kung bakit ito'y hindi inirerekomenda. Ang paglangoy sa malamig na tubig habang may regla ay maaaring magdulot ng pagdami ng mga bakterya sa loob ng katawan, partikular na sa genital area. Ang malamig na tubig ay maaaring makapagbababa ng temperatura ng katawan at maaaring magresulta sa pag-constrict ng mga blood vessels sa pelvic area na maaaring makapagbabagal sa daloy ng dugo at magbukas ng mga pinto para sa bakterya na pumasok sa loob ng katawan.
Ito'y maaaring magdulot ng pagtaas ng panganib ng impeksyon sa reproductive tract. Ang paglangoy sa malamig na tubig ay maaaring makaapekto sa daloy ng regla. Ang malamig na temperatura ay maaaring magdulot ng pagkakonstrict ng mga blood vessels sa pelvic area na maaaring magresulta sa pagbilis ng regla. Ito'y maaaring magdulot ng hindi kaginhawaan at pagkabahala sa mga babae na may regla. Ang malamig na tubig ay maaaring magdulot ng pag-constrict ng mga blood vessels na maaaring magresulta sa pagtaas ng panganib sa pagkakaroon ng mas matinding menstrual cramps o pamamaga ng mga bahagi ng katawan. Para sa ilang mga tao, ang paglangoy sa malamig na tubig ay maaaring magdulot ng pagtaas ng panganib ng cardiovascular na mga kondisyon tulad ng pambalisa ng puso o pagkakaroon ng heart attack, lalo na sa mga taong may mga problema sa puso o mataas na presyon ng dugo. Pangatlo, pag-ehersisyo na labis. Ang labis na ehersisyo ay maaaring magdagdag ng stress sa katawan lalo na sa panahon ito. Ang pagtaas ng antas ng stress sa katawan ay maaaring magdulot ng hindi kaginhawaan at pagtaas ng panganib ng pagkakaroon ng mga sakit o pinsala. Ang labis na ehersisyo ay maaaring magresulta sa pagtaas ng intensity ng menstrual cramps o pamamaga ng mga bahagi ng katawan. Ito'y dahil ang ehersisyo ay maaaring mag-stimulate ng pagtaas ng pagkilos ng mga muscle sa pelvic area na maaaring magresulta sa mas matinding sakit o discomfort. Ang labis na ehersisyo ay maaaring makaapekto sa daloy ng regla. Ito ay maaaring magresulta sa pagbilis ng regla o pagbabago sa regular na pattern ng regla. Pang-apat, pag-inom ng maraming kape o alak. Ang pag-inom ng maraming kape o alak sa panahon ng regla ay hindi inirerekomenda dahil maaaring magdulot ito ng mga negatibong epekto sa kalusugan ng kababaihan. Ang pag-inom ng maraming kape o alak bilang pampalipas gutom ay maaaring magresulta sa labis na konsumpsyon ng caffeine o alkohol. Ang masyadong karaming caffeine ay maaaring magdulot ng pagtaas ng antas ng stress at pagkabalisa na maaaring pahabain ang panahon ng menstrual cramps o gawing mas masakit ang mga ito. Ang pag-inom ng labis na alkohol ay maaaring magdulot ng pagtaas ng pagka-dehydrated at pagtaas ng panganib ng pagiging dehydrated na maaaring magdulot ng mas matinding discomfort at pamumula. Ang caffeine sa kape at alkohol ay maaaring magdulot ng pangingilo ng pakiramdam, lalo na sa mga sensitibong mga individual. Sa mga panahon ng regla, ang kababaihan ay maaaring maging mas sensitibo sa mga epekto ng mga ito na maaaring magresulta sa hindi kaginhawaan o pagkabalisa.
Ang masyadong karaming kape o alkohol ay maaaring makaapekto sa daloy ng dugo sa katawan, lalo na sa mga taong may mga problema sa pag-coagulate ng dugo o sa mga taong may mataas na presyon ng dugo. Ito ay maaaring magresulta sa pagtaas ng panganib ng pagdurugo o iba pang mga komplikasyon sa kalusugan. Ang pag-inom ng maraming kape o alkohol ay maaaring magdulot ng paglala ng mga sintomas ng premenstrual syndrome o PMS tulad ng pagkapagod, pagkairitado at pagkabalisa. Panglima, paggamit ng mga masangsang na produkto sa personal na pag-aalaga. Ang paggamit ng masangsang na produkto sa personal na pag-aalaga tulad ng mga mabangong sabon, feminine wash o mga deodorant na may malakas na amoy ay hindi inirerekomenda sa panahon ng regla. Narito ang ilang mga kadahilanan kung bakit ito'y hindi nirerekomenda. May natural na pH balance na nagbibigay proteksyon laban sa mga bakterya at impeksyon. Ang ilang mga sangkap sa masangsang na mga produkto ay maaaring magdulot ng iritasyon sa sensitibong balat, lalo na kapag ang balat ay mas sensitibo sa panahon ng regla. Ito'y maaaring magresulta sa pangangati, pamumula o pamamaga. Ang paggamit ng masangsang na produkto ay maaaring magresulta sa pagtataguyod ng pangangati na maaaring maging sanhi ng pangangati at hindi kaginhawaan, lalo na sa panahon ng regla. Ang ilang mga mabangong sabon o feminine wash ay maaaring mag-alis ng natural na proteksyon ng katawan laban sa mga bakterya at impeksyon. Pang-anim, pagkakaroon ng malupit na stress. Ang pagkakaroon ng malupit na stress ay iniiwasan sa panahon ng regla dahil maaaring magdulot ito ng iba't ibang mga negatibong epekto sa kalusugan at kaginhawaan ng isang babae. Ang stress ay maaaring magdulot ng pagtaas ng antas ng cortisol, kilala bilang stress hormone. Ang mataas na antas ng cortisol ay maaaring magdulot ng pamamaga sa katawan at maging sanhi ng mas matinding sakit sa tiyan o pagtaas ng pagiging sensitibo sa menstrual cramps. Ang stress ay maaaring makaapekto sa hormonal balance ng katawan na maaaring magdulot ng pagbabago sa daloy ng regla. Ito'y maaaring magresulta sa pagbilis, pagbagal o pagbabago sa pattern ng regla na maaaring magdulot ng kaguluhan at hindi kapani-paniwalang pakiramdam. Ang malupit na stress ay maaaring magpataas ng panganib ng paglala ng mga sintomas ng premenstrual syndrome o PMS tulad ng pagkapagod, pagkabahala, pagkairita at iba pa. Ito ay ilan lamang sa mga pangkaraniwang bagay na karaniwang ipinagbabawal o iniiwasan kapag may regla. Mahalaga ang pagtutok sa personal na pangangalaga at kalusugan upang maging komportable at ligtas sa panahon ng regla.
Kung mayroon kang anumang alalahanin o katanungan, mahalaga ang konsultahin ng isang propesyonal sa kalusugan o doktor. At yan nga lahat para sa ating video ngayon. Salamat sa pagtutok at pagiging interesado sa mga mahalagang impormasyon tungkol sa pangangalaga sa kalusugan sa panahon ng regla. Kung nais mong manatili na updated sa mga susunod na video at impormasyon tungkol sa kalusugan at iba pa, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para sa mga bagong update. Maraming salamat sa inyong support at patuloy na pagtangkilik mga ka-health. Hanggang sa susunod na pagkakataon.